Letrang A. Tunog A, A, A. Mga salitang nagsisimula sa letrang A. A. Araw. A. Apoy. A. Aso. A. Ahas. A. Abokado. A. Anim. Sabihin mo nga ulit. Mga salitang nagsisimula sa letrang A. Magaling! Ngayon, isulat naman natin ang malaki at maliit na letrang A.
Ikaw naman. Ngayon, magsagot naman tayo ng isang gawain. Sabihin mo ang simulang letra ng mga larawan. Ano ang nasa larawan? Tama! Araw. Ano kayang letra ang may tunog A? Letrang A. Magaling! Sabihin mo nga, letrang A. Basahin ulit natin. Araw. Araw. Ano ang nasa larawan? Tama! Apoy. Ano kayang letra ang may tunog A? Letrang A. Magaling! Sabihin mo nga ulit. Letrang A. Basahin naman natin. Apoy. Apoy. Ano ang nasa larawan? Tama! Aso. Ano kayang letra ang may tunog A? Letrang A. Magaling! Sabihin mo nga ulit. Letrang A. Basahin natin. Aso. Aso. Ano ang nasa larawan? Tama! Ahas. Ano kayang letra ang may tunog A? Letrang A. Magaling! Sabihin mo nga ulit. Letrang A.
Basahin naman natin. Ahas. Ahas. Ano ang nasa larawan? Abokado. Tama. Ano kayang letra ang may tunog A? Letrang A. Magaling. Sabihin mo nga ulit. Letrang A. Basahin naman natin. Abokado. Abokado. Ano ang nasa larawan? Tama. Anim. Ano kayang letra ang may tunog A? Magaling! Letrang A. Sabihin mo nga ulit. Letrang A. Basahin naman natin. Anim. Anim. Napakahusay! Ngayon, ulitin natin ang mga salitang binanggit natin kanina. Araw. Apoy. Aso. Ahas. Abokado. Anim. Letrang A. Tunog A, A, A. Magaling!